Ito na yung update sa aking armpit na inahit ko nung nakaraan. Tingnan nyo naman mga auntie at uncle, medyo tumubo na siya. Kung napapansin nyo, may mga mahaba na part na buhok. Tapos yung iba naman, wala pang tubo. So yung rason kasi dyan, ganito yon, sobrang kati niya. So binabawasan ko or bun-, binubunutan ko yung part kung saan doon talaga yung pinakakati na part niya. Sobrang kati niya pala. Kasi parang nagkaroon siya ng chicken pox or parang pimples na parang hindi umudlot yung buhok. Kaya ayun yung rason na sobrang kate. Kaya ang ginagawa ko, binubunot. Kasi sobrang kate talaga niya mga auntie at uncle. Nako, kung alam nyo lang talaga yung feeling na sobrang kate. Kasi nga yung pag-ahit ko niyan sa akin na buhok, sa kilikili ko, hindi wax, oo nga, ahit nga siya. Gamit yung blade kung saan matalim yung pag-udlot ng tubo ng buhok. Pero sa ngayon naman, medyo okay na siya. So medyo parang nice na yung feeling, hindi na siya makate. Kasi nga yung pinaka-point na makate, binubunot ko. At ito naman yung nasa, ah, left armpit ko na side. So medyo abot ko siya bunutin. At nung mga nakaraang araw, pinabunot ko siya. Syempre sa aking boyfriend. Ala! <laughs> Napakalandi. So, pinabunot ko sa kanya dito. So, nakiusap ako sa kanya kung bubunutan niya. Kasi sobrang kati talaga. Kung napapansin nyo, may mga dark, dark na siya dyan. Oh, lalo na yung nasa baba banda. Kasi nga sobrang kati niya, hindi ko mapigilan. Sabi ko, ito lang yung isang, ah, left hand ko lang siya nakilikili yung bubunutan mo. Tapos yung kabila naman, wag na. Kasi parang pinapahaba ko nga to. Hindi parang. At pinapahaba ko talaga siya. Kung napansin nyo, may mga itim-itim na siya na dark dyan sa baba na yan. Kasi sobrang kati niya pag tumubo. Pero pag nabunot na, yung next na pagtubo nun, hindi na makate. Oo, te. Kaya yung last na yan, yung bunot pala, yung pag tumubo yung bunot, ulit-ulit, pag tumubo yung nabunot na buhok, hindi makate kasi nga hindi matalim yung pagkatubo ng buhok. That's all. Medyo may katagalan yung pagtubo ng buhok ko sa kilikili kasi nga sobrang kati niya. Kaya minsan, binabawasan ko siya ng konti. Tapos minsan pag, uh, parang satisfied na ako sa kati niya, tinitigil ko na. Kaya kung napansin nyo, hindi pantay yung pagtubo ng aking buhok. May mga nauuna, may mga nauhuli. Yung mga nauhuli na yan, ayan yung sobrang kati na yan. Kaya titiisin natin to mga ate at uncle kasi magbabalik na tayo sa ating armpit natin na content. Let's go. Kasi nga, di ba, oh, sobrang sexy kasi talaga ng armpit pag merong buhok. At doon talaga ako parang nice siya tingnan, parang amazing sa isang babae na parang may buhok sa kilikili. Yung unique, nakikita talaga at sobrang pretty ng armpit, di ba?
Ay, naku naman. <laughs>
Ito na yung aking pagbabalik sa itsura at pagmumukha ng aking kilikili. So as you can see mga auntie at uncle, yung nasa baba, alam niyo yon, medyo walang balahibo kasi walang bulbul te, kasi ayan nga yung binubunot ko kay makatol. Pero yung sa ibabaw, dapit na banda, so medyo hindi ko abot siya bugnuton. So ginapabayaan ko na lang. So kung pabayaan mo lang pala yung imong buhok sa kilikili, it's okay naman siya, hindi na siya kumakate. Pagpasibol lang talaga yung makate kasi nga ahit siya. Kumbaga shave, ayun yung mas makate, yung ganyan ka hahaba na buhok sa kilikili. So medyo naaro-antos ko pa dyan, banda yung kasakit at kahapde at kakatol sang kilikili ko. So sus Mariusip, eh kahit na balhason ka talaga mga auntie ko, sobrang kati talaga ng kilikili mo. So ito naman yung nasa kabila kong armpit, medyo wala siyang bolbol masyado kay permi-permi ko siya ginabugnot kay aya kay muna siya nakilikili ang sawan ko man bugnuton, basta abot siya kung bugnuton. Ayan siya, 'di ba? So medyo makinis siya at medyo walang masyadong buhok. Pero since tapos na nga yung aking graduation day, so syempre mga ate at uncle, start na natin to na patubuin yung aking buhok sa kilikili at hindi na natin yan tatanggalin. Alright?